Hi mga sis! So, for today's video nga mga sis ay samahan nyo kaming mag-outing with family.
Hi.
Ayo po, yes po, baka nagtataka kayo bakit tag-ulan na at bumabagyo na at lahat-lahat at ngayon lang kami nag-outing.
Hi.
Pagpasensya nyo na nga mga sis dahil matagal-tagal na nga rin ang video na ito at ngayon lang ako nagkaroon ng time para ma-edit to. Ay, go! Umabot na nga ng one month mga sis at ngayon ko nga lang to na-edit. Ay, so, four days gala nga mga sis, ang una naming pinuntahan ay nagsimba muna nga kami dito sa Manaoag.
Nandito.
Dito nga kami ngayon mga sis sa may blessing area kung saan magpapabless nga kami. Siyempre, blessing area nga eh. Surugo. Naghintay nga lang kami saglit dyan mga sis. Pagkatapos nga namin magpa-blessing ay pumasok kami sa loob para magtirik ng kandila at magdasal. At after nga nun mga sis ay nagpicture-picture nga lang kami sa loob saglit with the whole fam. At pagkatapos nga nun ay lumabas na rin nga kami para maghanap ng pwesto na mapagsistayan para kumain. After nga namin mag-lunch dito mga sis ay talaga naman nga magkiklego tayo dahil walang iba magliligpit dito ng kalat mo kundi ikaw lang talaga.
I.
Kaya kung magkakalat ka man lang din, pakilinis na lang din ng kalat mo. Ganun lang yun. Si O A. Habang naglalakad nga kami pabalik ng pinagparking nga ng sasakyan namin mga sis ay meron nga kami nadaanan dito na nagtitinda ng mga prutas. Tama, nag-wrap. At nang makasakay na nga kaming lahat sa van mga sis ay dumiretso na nga kaming lumarga dahil malayo-layo at matagal-tagal pa nga ang biyahe namin dahil pupunta naman tayo ngayon sa La Union. At matapos nga ang one year, ay, si O A, hindi talaga one year, one hour lang talaga. Nakarating na nga kami dito sa aming destinasyon at napakaraming ang bitbit ng babaeng ito. Ay, Rugo, pagpasensya nyo na nga yung itsura ko doon. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin doon. Ba't ganun? <laughs> Kaya naman nga, papakita ko muna sa inyo na mabilisan ang pagsistayan namin for three days and two nights.
Dito.
Dito nga sa may pool area, mga pool area, si O A. Mukha nga lang nakatabi lang ng dagat ang pool area mga sis, pero para kaming naka-elevate. Naka-elevate? Ay, Rugo, basta yon, bababa ka muna nga bago ka makarating sa beach. Pero the sad part nga mga sis ay hindi ko nga na video o hindi ko nga kayo na room tour sa room namin.
Ay.
Ay, Rugo, may mga bago nga kaming kasama mga sis, pero yung pinsan ko nga ay nakasama niya na dati kaya hindi na siya nahihiya. Pero ako nga ay first time ko silang makasama kaya naman nga nahihiya ako. Back to vlog na nga mga sis, as you can see nga dyan, nag-get ready with me ako sa may tabing dagat dahil magpi-picture-picture na nga sana kami dyan ng pinsan ko.
Kaso.
So nga lang mga sis, dahil sa kapagalbagalan ko mag-get ready with me ay rugo, inabutan na nga kami ng ulan dyan at nainis na sa akin pinsan ko.
Ay.
Ay, talaga naman nga nagmadali akong hakutin yung mga gamit ko dyan para sumalilong. Tuluyan na nga umulan dyan mga sis, kaya naman nga napag-isipan namin na mag-swimming na lang nga.
Ay.
Ay, rugo, wala nga kwenta ang pag-get ready with me, get set, go with me, nalusaw din. Grabe. At meron na nga pong umiiyak na bata dito mga sis dahil hindi nga po siya makasama mag-swimming dahil nilalagnat rugo siya. Rugo.
Pagkatapos.
Tapos nga namin mag-swimming mga sis, ay nagbanlaw na nga kami at ito na, na naman nga ako, nag-get ready, get set, go with me na, na naman. Rugo. Dahil nga daw maglilibot kami mamaya sa San Juan mga sis, pero bago nga ang lahat ay magdi-dinner muna kami dito sa hotel.
At.
Dahil nasa tabing dagat tayo ngayon mga sis, ang dinner nga natin for today's video ay malamang seafoods. Perfect. Syempre sa malamang mga sis, katabi ko na, na naman nga ang aking mahiwagang pinsan.
After nga namin mag-dinner mga sis, ay nagkaroon nga kami ng time ng pinsan ko para mag-picture-picture. Ay, ay talaga naman nga kahit umuulan-ulan dyan at kumikidlat, talagang hindi kami napigilan para mag-picture. Ayan na nga mga sis, at nakasakay na nga kami sa van at papunta na nga kami ng San Juan dyan kahit gabi na.
Sure.
Oo, tama. Medyo malayo nga yung hotel namin sa San Juan mga sis, kaya naman nga mga thirty minutes siguro kami nagbabiyahe dyan. Ay, Rugo, sa hotel nga namin mga sis ay bumabagyo pero dito nga ay umaambon lang. Nandito nga kami ngayon sa May Kabsat La Union mga sis, pero tinignan nga lang namin yung loob at kainan lang nga siya at nag-dinner na nga kami. Alang-alang busog pa kami, magdi-dinner ulit kami. Tama. Ay, Rugo, nagpicture-picturean pa sila dyan kasi wala lang, yun lang. Titignan lang yung loob. Tama. After nga ng mga sis, ay naglibot-libot lang kami saglit sa San Juan at bumalik na nga kami sa hotel dahil bumagyo na nga sa San Juan at masyado na ngang oras. Kabalik nga namin mga sis, nagayaan nga sila maglaro ng sequence. Ay, Rugo, wala nga akong kaalam-alam sa laro na yun at first time ko nga lang siya laruin. Nakailang laro nga lang kami doon mga sis hanggang sa manalo nga kami ng pinsan ko at antukin na rin. Ay, talaga naman nga kahit nasa bakasyon tayo, hindi ko makakalimutan mag-skincare. After ko nga maghilamos dyan mga sis, nag-skincare muna ako bago matulog. Kaya naman nga dito ko muna tatapusin ang ating video for today. Abangan nyo ang next vlog natin for second day and third day natin sa pagbabakasyon. Bye!